Okay. Ito na naman tayo mga ka-XTsoy. Kumusta kayo dyan? So ito yung setup ng ano natin, XTZ 125. Alis na tayo, uwi na tayo kasi half day lang tayo sa trabaho ngayon. <clears throat> So dito natin ilalagay si GoPro. Yan. Sa ano lang, sa handlebar. Parang hindi pa siya makasya. Yan. Sa handlebar natin siya nilalagay kasi wala, hindi pa tayo nakapag-set up sa helmet natin mga idol. So ngayon, pupunta tayo sa partner natin kasi susunduin din natin siya kasi half day din yung trabaho nila. So tara na, let's go. Shout out sa mga XTZ users dyan mga idol. God bless sa inyong lahat. Wala si ano siguro. <clears throat> Siguro puro din half day siguro lahat ng mga ano ngayon, office. Okay. Turn left tayo mga idol. Shout out sa mga taga Bacolod da. Kumusta ka mo? Okay, thank you. Pinauna mo kami. Siguro sahod na ngayon kadalasan ng mga ano, no, empleyado kasi pinag-a-advance na ngayon ng sahod kasi wala, long weekend kasi, di ba? Biruin mo ano pa ngayon, Miyerkules, half day na yung trabaho, tapos Huwebes wala nang pasok, Biyernes at saka Sabado, may linggo pa. Oh. Di kung taga-probinsya ka, makakauwi ka talaga, no mga idol, no?
So bukas uuwi kami sa probinsya mga idol, mga ka-XTZoy. Ibabiyahe ko to si XTZoy natin papuntang Escalante. Babiyahe natin siya papuntang Escalante. So mga siguro mahigit 2 oras yung biyahe galing dito sa Bacolod papuntang Escalante. So yan, bilisan natin kasi baka naiinis na yun kakaantay yung partner natin. Alright, let's go. Lakas ng hangin. Grabe. Parang masama yung motor sa hangin ah. Magaan kasi yung XTC. Yun, naka XTC din oh. White, XTC white. Uy, ay, ay. Okay. Alright, let's go. Gamit pala natin sa XTC natin ay ang Barako Carb mga idol. Sa mga nagtatanong kung kumusta yung kain ng gasolina sa Barako Carb, para sa akin Mga tipid naman. Parang ano nga eh, parang mas matipid siya sa yung sa stock ko, sa stock ng XTZ125. Mas natipiran ako sa Barako. Siguro nga gawa yung stock na Barako, ay stock ng XTZ is sobrang tagal na kasi mga idol. Kaya siguro medyo lumakas na yung kain. So ito yung Barako carb. Bago lang to, mga kailan ko ba nabili to? November ata. November, December. Ganun. So ilang months pa? December, January, February, March, 4. So 4 na buwan. Para sa akin yung gas consumption niya matipid. Mas natipiran ako kaysa sa stock. Promise. Basta yun yung napansin ko sa kanya. Lalo na maganda yung jetting, yung pag ano nyo ng carb, ng Barako carb. Tapos yung jetting niya napakaganda, swabing swabe, yung katamtaman lang talaga yung kain niya sa gas. Sobrang tipid niyan mga idol. 175 lang yung pangalan ng carb, pero hindi 175 yung kain niya mga idol. Napakahirap pag ano, wala pa tayong adapter mic ng GoPro kasi gamit natin ay cellphone lang muna. O, tingnan niyo yung lakas ng Barako carb mga idol. Malakas siya humatak. Grabe, napakalakas ng init mga idol. So shout out sa mga taga Bacolod dyan, no.
Okay. Oops, aatras to. Uy. Op. Lo, wala na yung battery ko. Paos na, paos. Kailangan na naman ng bagong battery to. Bago pa naman to. 4 na buwan pa lang. <clears throat> Yun, dito na lang tayo antay. Kasi mainit sa kabila, mga idol.